Ay, malamig na hapon. Magtitinda kami ng mga kalakal. <laughs> Kasama ko si ate. Magtitinda kami ng kalakal. Ito. Yan, naipon na yung mga kalakal namin. So titignan natin kung kakano yung mapagbebentahan natin. Sa mga binibenta pala ay mga ganito, mga inkan, mga ganito. Hindi lahat ng ganito ay pwedeng ibenta. So hindi rin lahat ng plastic ay pwedeng ibenta. So may mga ano lang, may mga specific type lang ng papel. At yung mga karton pala hindi na ibebenta dito. So yung mga ganyan, pinarante ay
Bottle.
Bottle.
Water bottle.
Yan, yung mga inkan. Yung mga karton hindi pwede, no? Ay, yung mga ganitong container lang. Mga papel, pwede. Yung mga ganito, pwede ba to? Hindi ata. Pwede ba? Ito?
Pwede yan.
Pwede to?
Mga mantika.
Ang mga mantika bawal. Kailangan ba i-segregate muna?
Hindi. Inaano ko lang kasi basa eh. Oh. Matubig.
Paano ba binebenta yan? Per peraso?
Peraso, bibilangan mo na yan.
Per peraso. Ano yan?
Dapat nire-rinse yun yung ano.
Sobrang lamig. So, ayan yung ibibenta na. Isang truck. Isang truck. Ito, meron pa. Ayan. Tignan natin kung magkakana, kung ano ba. First time ko din magbenta ng mga kalakal. Ayan, so on the way na kami ni ate. Yung mga dala namin hanggang dun sa likod. Let's go!
Young Center, they're turning awareness into action. Their day program.
In terms of contemporary arts being accepted by Indigenous artists who want to foray into this contemporary.
And Bottle Depot.
Ako, ano ba ito? Saan ba?
Ay. Wala. Yan, so ito yung total ng na ano namin. Ngayon, i-ano natin dyan. I-scan ba ate?
Scan mo.
Ay. Ito siya. Okay. Oh, nanalo tayo ng, ayun na, 20. 30.
30.
<laughs>
Nagbibilang na yun. 30, 34, 35, 36, 37, 38. Magkano?
38, 60.
38, 60. Yay!
Yan, so 1 hour kaming nag-antay ni ate. Buti na lang hindi kami na ano, naabutan ng cut-off.
Saraduhan.
Actually, ano, nagsarado na sila ay nung ano, nasa loob na rin kami. Then, yan. Meron tayong 38.60. Kung labat na isaliw na gulas. <laughs> So, bye! Tayo sa dito.